Okay din tong Star of the Sea Beach Resort. Maganda yung mga cottage nila. Kaya lang, um, sana ano, may harang yung lagayan ng mga gamit. Yung pwede mo siyang isara or para malak mo, ganon. Para at least kung aalis kayong lahat para maligo, wala kayong iintindihin na mga gamit na baka mawala. Siyempre, il- dadalhin mo lahat ng mga gamit mo na nandun sa motor. So, hindi mo naman yun madadala pagka maliligo kayo, ganon. Eh, mahirap din naman pagka may maiiwan doon sa cottage. Tapos, gusto niya din palang makisabay maligo, ganyan. So, yun, sana ano, magawa nila ng mga lock yung kahit yung doon sa taas lang nung kubo na yon yung nakita namin kanina. So, ayun na nga. So, moving forward ulit kami. Um, dito sa bandang dito, palengke na nila. Hindi ko alam kung anong barangay. Pero at least hindi masyadong malayo yung bilihan ng mga lulutuin nyo or mga kailangan. Ayan, meron din dyan tubig. In case wala kayong dala. So, ayun, marami pa rin magkakatabing mga beach house dito. Kaya lang, um, medyo fully booked din. So, yun, maghahanap pa ulit kami. Alam, meron pa yan. And yung mahahanap namin, tandaan nyo na five hundred meters Petron. Yan, may signage na yan. Um, dyan malapit yung nahanap naming beach resort na napakamura at saka napakabait nung may-ari. So, ayan, nag-, nagdadalawang isip na nga kami kung meron pang mga beach resort dyan. Kaya lang, sabi ko, oh, meron pa yan kasi hindi pa naman, ah, dulo ng dagat yung, yung kung nasan kami ngayon. So, yun, meron pa yan dyan sa unahan.
Marami ding mga um, beach resort na magaganda as in talaga. Pero syempre, maghahanap kami ng uh, budget friendly and safe and magandang uh, cottage para sa susunod or para kung sakaling kayo din mapunta dito at maghanap din kayo. Ayan, meron din kayong idea. So, eto na nga pala yung ano, yung beach na nahanap namin. Ayan, 'di ba? Um, signage nung Petron kanina, five hundred meters. Diyan lang yan sa unahan na. Tapos, meron dito ulit signage. Yung card, kung alam niyo yon, Rural Bank ata yon, card Real two. Yan, dito lang yan papasok. Maganda, maganda naman siya, kaya lang hindi mo kasi aakalain na meron pala dito sa looban mga cottage or ma- na may nagpapa-rent ng mga cottage. So, ayan si ate, siya yung may-ari ng nakuha naming um, kubo. Maganda yung kubo nila. Ah, I mean, ah, safe siya. Kasi, ayan, ayan, yan, yan, yung pinakauna. Tsaka yung dami niyang dogs. Pero, ano naman siya, friendly yung mga dogs niya. For safety lang din daw niya kasi nanakawan siya dati nung wala pa siyang mga dogs. Kaya nag-alaga siya ng madaming dogs. Pero yung mga dogs niya, mababait naman din. Pero at least daw pagka tumahol, mararamdaman niyang may tao. Ito yung cottage. Ay, ang bobo ko naman mag-video. <laughs> Yan, yan. May, meron pa siyang ano, pintuan, diba? Secured. Tas yung, yung mga upuan niya, may net yan. Yung mga, yung dilaw, ganyan. May net yan. Kaya hindi papasukin talaga. Tapos meron pa yan taas. So, ayun, hindi ko lang siya na video. Pero may taas yan, tulugan. Tas dito, mga tambayan dito sa baba. Hindi ko pa natatanong doon sa bungad kanina kung magkano yung cottage. Tinanong ko lang kung meron. Sabi naman ni ate na tingnan daw namin. So, ayun, okay naman. So, <laughs> naikot-ikot yung video ko, diba? Sana di kayo nahilo. Pero, ayun na nga. Um, one five lang yung rate ni ate dito. Um, day tour man or overnight. one five lang. Tinawaran ko pa nga, sabi ko, te, pwede, baka po pwedeng one two, ganyan, or one K. Sabi niya, ay, ma'am, hindi po pwede kasi peak season naman, sabi niya. Tsaka, yun lang talaga yung rate ko, sabi niya.
Hindi ko na din pala na-video yung pagbaba namin ng mga gamit namin. Pero ayan, nakapagpalengke na din sila, 'di ba? Malapit lang dun sa nadaanan na namin kanina papunta dito yung palengke. So, ayun, hindi siya, hindi siya ganun ka-hassle. Pwedeng lakarin, pero since may motor naman para mabilis. Ayan, so bum- bumili sila ng tilapia for ihaw and pork for sinigang later. Ayan, may dala din pala kaming but- butane tsaka ng gas stove na portable. Kaya madali lang magluluto. And ayan, nagsisig nagsisiga na nga sila for the ihaw. At bibigyan ko muna kayo ng pasilip sa dagat, charis. Ayan, 'di ba hindi siya ganoon kalayo unlike doon sa doon sa huling napagtanungan namin kanina na malayo talaga. Bababa ka pa. Malinis din yung tubig nila dito, hindi siya nawawala. So, eto, eto na yung dagat.
Diba? Ito din yung hinahanap mo.
Ito palang punta namin ay ah, Chinese New Year pa ha. <laughs> So, ibig sabihin, di ba, medyo mahaba yun, long weekends din yun. Pero, konti lang yung tao dito banda kasi ewan ko, baka hindi lang talaga pansinin yung area. Kasi para lang siyang ano, di ba yung, yung labas niya, wala man lang ka, ka ano yun, yung parang karatula na resort, ganyan, ganyan. So, ayan. Lakas ng ano dito, ng alon. Tsaka yung itong pagkaalon niya, sa sobrang lakas, nahuhukay niya <laughs> yung buhangin kaya nakikita yung mga bato. Pero all goods naman, nakaligo pa rin naman dyan. And ano, tawag doon, ang, oh, 'di ba, walang masyadong tao kahit peak season. Unlike doon sa ano, sa doon pa sa napagtanungan namin na una, ang daming tao doon. Kaya buti na lang din nahanap namin 'to. Medyo ano, medyo tahimik. Oh, 'di ba? Sana magkaroon din ng madami pang ano dito, resort.
So, ayan, balik naman na ako para mapakita naman yung itsura nung uh, kubo na na-rent or nakuha namin dito. Etong mga nandyan sa harap, ano lang siya, yung parang katulad lang din nung una naming, ay yung huling napagtanungan namin. Ayan, open lang din siya. Tas may higaan lang. Tapos yung sa amin is meron pa siyang parang akala mo'y attic. Meron sa taas, kaya lang hindi ko, wala akong video eh. Hindi ko naalala. So, ayan. Para kaming ano eh, probinsya feels. <laughs> Ayan, magsisiga. Ay, mag-iihaw na sila. Ipiprepare lang namin yung iihawin na isda doon sa labas. Kanina pa lang pagdating namin, um, nagkape muna kami tsaka tinapay para kahit late na kami makatapos magluto for lunch, eh hindi masyadong gutom. Bukod pala doon sa fish na ihaw, meron pa palang liempo silang kinuha. And ayan, sabi ko dito na lang din sa loob lutuin yung sinigang para mabilis kasi nag-iihaw pa sila. At ayan na nga, after almost two hours ng pagluluto, and kakain na kami and kain muna kami. Kain tayo! Buti na lang talaga nahanap namin tong place ni ate kasi um, safe siya. Bukod sa safe kasi may pintuan, ganyan, ay pag umulan, hindi ka worried kung baka mabasa kayo, yung mga gamit, ganyan. Tsaka yung mga motor is nasa tabi lang din ng kubo. Tsaka mabait talaga si ate kasi um, tinanong niya kami kung ano yung mga kailangan namin, kung may kailangan pa kami. Magsabi lang daw kami sa kanya. Kaya yan, pinahiram niya kami ng table. Eh, nahiya na din kaming manghiram ng upuan kasi may upuan naman yung kubo. Nga lang, malayo dun sa table. Tsaka, um, humiram din ako ng kaldero nila, isa lang. Yung pinaglutuan lang namin ng sinigang kasi yung isang dala namin na kaldero is pinaglutuan namin ng rice. Tsaka dun kami nagpapainit ng mainit na tubig for coffee. Kaya yon yung kaninang pagdating namin, nakapagpainit na kami ng tubig agad-agad.
Start pala kaming nagluto is saktong twelve. So, um, time check ng pagkain namin ng lunch or late lunch na is mga ano na, quarter to two. Kaya, um, sakto lang din. Tapos later, af-, mam-, mga siguro mga three or four, magkakape na naman ulit kami. And ayan, tapos na nga kami kumain for late lunch. Mag-aayos lang kami or liligpit lang kami, tapos maliligo na. Yan, maliligo lang kami. Salamat ulit sa panonood. Bye!